Many people na. Gavin. Gab, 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 come here.
Find a place to sit.
Yeah, but come here, come here.
I'm better than you.
Robinson Butuan tayo ngayon, guys. Today is June 2. Roaming around Robinson. Maghanap kami ng ano, yung sa kitchen area. May music man eh. Asa di, hello, pwede mo tanong. Asa dapita diri na ibaligya ang mga gamit sa kusina?
Hindi man ma'am, dito second floor.
Sa second floor?
Doon ra.
Saka lang dire?
Dito ra, dali ra kayo doon.
Ah, dito ra. Thank you.
Why? Why?
We go the other side. Because we try to search something. Dito sigurado mahal dito, guys, kasi wala masyadong mga tao. Walang tao, oh.
What's this?
Go up there.
On the escalator? On the escalator?
Yes, let's go up there. Come on. Hey! <laughs> We are here in the Butuan Robinson. Ayan guys, maghanap kami. Magtingin lang kami, guys, kung mayroon kaming mahanap. Gamit sa kusina na nagpahanap kasi si Mister ng yung aluminum na luwag. Ginoo ko. Sa handyman daw. Dirita. Ay, naa sa mga terno oh. Wala na tayo budget na.
Going. I don't want to go there. That,
No, I want to find something for Daddy first. If have, we buy. If nothing, we did not buy, okay?
Okay, what are you trying to
Fifth floor, ang row. Floor. Yung bag namin at saka yung backpack ko. So, matulog kami dito ng dalawang gabi.
We're almost On the fifth floor. Oh,
Guys, maayong udto. Niya mi diri sa Go Hotel. So, nandito po kami sa 5 to 8 room. Pagpasok ng ano, pag-open ng door, ganan siya. Bed ka agad. Ayan, medyo mahal po dito. King size ang bed.
Yan, bakit may dusty? Ay, stain lang pala. Ayan, ilak natin yung pinto. Ayan agad ang bumungad. <clears throat> Mayroong maliit na TV. Napakaliit lang ng space dito. Pero malaki ang kama, king size. Ayan.
I like it here.
Gavin eating agad ng popcorn. Puro kami, puro food, food is life si Gavin.
Whole grain. I'm eating a whole grain.
So we live here for 2 days.
Hey, Mom, have another one. Have another one. Have another one.
Magstay kami dito hanggang mag-check out. Meron siya ditong hugasan. Haggard-haggard pang lola nyo. Maligo ako mamaya. Mag-rest muna. Pagod ako sa biyahe. Tapos, meron ditong bintana.
Oh, is that one?
Yan, mainit.
Oh, Mom, is that one?
Nakikita yan dito. Yeah, that is for the hotel if you want to order something. Yan, may toilet yan. Separated siya sa bath. So, wala siyang mga sabon. Kahit ano, coffee, wala. Tapos, ang mahal ng nababayaran. Mahal dito. Tapos, wala silang mga freebies.
Hey, Mom. Hey, Mom.
Wala talaga as in. Walang shampoo, walang sabon.
Hey, Mom. Can I read the Holy Bible?
Yes. And then, wala silang sabon kahit sa kamay, wala. Tapos, Diyos ko Lord, walang tubig.
They have the Holy Bible.
Kailangan namin magbili mamaya sa baba.
They have the Holy Bible.
Yes, you have to read it. Don't tear, ha?
I'm pretty sure this is going to be a little long.
Ganyan guys. Lahat talaga yung kailangan mo, kailangan mong bilhin. Wala sila. Iba ang ibang hotel or homestay, mura na yung, sana nag-homestay na lang ako guys.
This is going to be a little long.
Kasi dito wala talaga as in.
Calling
Tapos ang mahal dito, 2,200 something basta.
Mom? Hey, Mom, let me just tell Mom, let me just tell you something.
Ang nabayaran ko lahat ng sa dalawang araw ay 4505.
Mom, let me just tell you something. Mom, Mom, how am I supposed to read this?
So, I don't know. Ayan, may safety sila dyan.
You know what? Oh, I'll just put it back.
Ganyan lang naman. Kasimple. Very simple, pero you put it back na. Sige na. Ang kulit mo eh.
Yeah, I'm just putting this back.
Sige na, you relax yourself there. You go to relax and drink water. Stop eating first. Puro ka naman kain.
Eating?
Meron silang ano dito.
No.
Note. So, matulog muna bago maligo. Mainit. Do you want to sleep first?
Mom, have you even put the signal yet on my phone?
Yeah, you connect it. The Wi-Fi. Go to the Wi-Fi.
Okay.
Ayan guys, magpahinga muna kami dito. Mag-rest muna kami. Yung bag namin mamaya na yan. Tsaka na ako mababa. Kasi hapon pa. Hapon na ako mababa or mamayang gabi. Mamili ng kailangan namin.
Okay, so go to the settings and then press Wi-Fi.
Ay, sobrang magastos talaga guys.
Okay, I press Wi-Fi. Look, go Wi-Fi.
5 to 8. Hi guys, palabas kami ng hotel. Pupuntahan namin yung aking tiyahin. Punta kami kay Auntie Vicky doon sa ano yun? Kalimutan ko na. Sa may Tabuan. Punta kami sa Tabuan para magbisita kay Auntie. Si Gavin hindi pa naligo. Ako lang naligo para fresh. Sakay kami ng jeepney. First time ni Gavin magsakay ng jeepney.
Sleepy?
That's only one yawn, okay?
One yawn. Butuan. Hapon na dito sa Butuan, guys. Laag na kami, laag. Laag sa mi. Ngit-ngit gyud. Ngit-ngit kaayo, guys. Naa mi diri sa Tabuan. Ayan oh. Katingit-ngit ka nag brown out. Timing jud mapag-abot namo. Murag tuyo man yun eh, nga di ko makakita. Binuang gyud. Igo ra gyud nakadaog lagi pag abot namo sa kanang tanak sa guard. Wala dayon. No, don't waste the battery. Uy, anti ba, unsa ka papauli namo dito?
Ah, man dapit.
Sa Robinson ay, Gavin.
Ay.
Hi. Chowking ang bata, guys. Kaya ito lang ang malapit dito sa aming hotel na tinitirhan. Ayan, oh, thank you for this from Auntie Vicky Kapampangan. Tagaan mi niya saging, apple, pears. So, free na ang among toadies ani kaon, guys. Banatan jud ako kaon saging kay si Gavin di kaon saging. Gab. Hey, do not drink all first. Do not drink all first. Later, we don't have water. No more soup? Arrive there in the hotel, you shower, huh?
Oh, here, run.
Ito kami sa Robinson Supermarket. Tingin-tingin kami kung anong kailangan namin. Come here, Gab. Come here. Gamit pasaway talaga. Eh, kahit saan. Come here. Na kay mangita mi tubig. Tubig is the most important.
Margarine.
Wait, cigar? I tried this before. Now let me try the garlic. Let me try garlic for the first time.
This garlic one. Eh?
This is garlic.
I'm sure you don't like that.
Wait, there's a pink one that...
This one is with honey.
Let me see. Honey version.
Why, you want to eat some sandwich?
I mean, if they even have.
You are not in the house. We're just in hotel.
I mean, if they even have bread.
Oh yeah, there's bread here, nak. Oh. You want this?
Oh, no.
How about this one? This one, you like this one, right? We buy two.
That's the exact same thing.
Oh, yeah, but that one is the bottle. So we buy bottle or in sachet?
Oh, that's it. Okay, Mom, just tiny, tiny.
No, that one is not.
Yeah, but that's tiny.
I know, but that's not good.
That's probably more cheaper.
We buy only like this. Oh, 3 pieces enough. Okay.
Mommy,
And then water, not water. You don't want bread?
maybe next time.
No need?
Yeah, maybe next time.
Are you sure?
Yeah, maybe not.
Okay, here we go to the find the water.
Yeah.
Here, here.
Yeah.
Lakam. We're asking here. Kami lang yung nabili namin. Oh. Ayan, pero kailangan namin pumila ng mahaba-haba kasi lahat ng counter ay puno.
Today's gonna be the first time I try.
Kasi magko-close na ang Robinson Supermarket.
This is the first time.
Tapos itong si Gavin, kung ano-ano ang pinili.
Wait, this is not.
Ayan, oh, binilan ko lang siya cheese whiz na gano'n.
This.
Dali namin sa Malaysia kasi baka ma-over luggage kami.
That was not my. This is gonna be the first time I tried peach flavor.
Ah, here you go.
I already tried the yellow and red.
Si Gavin kasi lahat na nakikita niyang bago, tinitikman. Kaya ayun, kung ano-ano na lang kinukuha.
Let me guess.
Marami pa akong binabalik. Pero ito talaga, oh, hindi niya mabitawan talaga yan. Nakailang palo na to sa akin eh. Tubig is important sa amin ngayon sa hotel kasi walang tubig doon. Kailangan natin uminom ng madaming tubig. Ayan, thank you pala sa auntie ko na nagbigay nito. Grabe, oh. Bigyan kami ng mga prutas. Daming tao, guys. Ayan, ang haba-haba. Pila pa rin kami. Gab, don't stop the way.
I want to see something.
Hey, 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 what are you doing there?
See this? I just see.
No, no, no.